Bale po ang episode dito, ano po, magpapatubig po tayo ng ano, halaman ngayon. Oh, yung ating okrahan po ay ating paparat na ng tubig. Yan, dito po tayo magsisimula sa irrigation. Ito po ang hakbang na ginagawa natin. Yan, dito po lalabas yung tubig. Yan na po yung tubig nating binarato. Tapos dito po yung lalabas ang patubig natin. Ang lakas na ho ng init, tindi. Yan, palakas na po ng palakas ang dating niyan. Bubuksan na rin po natin yung kabilang outlet dun. Wow. Para po pati pala mabasa na yung ano, ating sitawan. Pwede rin ho tayo magbukas dito. Nasaan kayo? Yun, oh, ito. Tagal-tagal na rin natin dito nabubuksan. Magagamit na ho natin pagka ganitong tag ano yung panahon.
Itim. Itim. Ayan. Lahat po ng outlet na gagamit na natin ngayon. Lakas. Gawa ho ng naiigan na rin na rin ating sitawan. Yan oh. Yun, magsasalubong na dito yung tubig. Oh. Ayan na po yung isa natin binuksan, no. Salu-salubong na siya. Oh. Oh, lakas agad ng tubig ah. Yan po ipapasok na sa mga gitnaan ng ating taniman. Oh. Yan po ay papunta sa, sabi ko nga po sa inyo, papunta sa okra. Yan, dito na ho tayo tatawid. Ah, pagkadami na po ng sitaw. Baka po 2 days. Makakaharvest na tayo. Dami na oh. Aba. Yun oh. Makisig variety. Chu, una oh. Una itim. Sa kasama ko pagpapatubig. Oh, ang dami buhok nga oh. Yan ho. Medyo ano po, kaya po nagpatubig na tayo yan oh. Kung papansin niyo po, hagisak na yung kanyang lupa. Tapos mag-a-apply na rin ho tayo ng winner. Magisak na eh. Yan, nasa sa atin po naman ang control. Aba, uwak. Nasa atin po ang control ng tubig. Hanggat may tubig po sa irrigation. Oho.
Ayan, ito po yung outlet na isa pa. Oh. Papunta na ho yan sa okrahan. Kaya ho nabanggit ko sa inyo, punta tayo ng okrahan. Oh. Ayan. Ito po, may dumarating din dyan. Lahat po ng outlet aking binuksan. Gawa po ng ngayon. Yun po, lagi ang paalala ko sa inyo, no, medyo pahapon na ho tayo nagpapatubig para hindi magsabay yung init, init ng lupa, init ng araw. Para po malamig, hindi mabibigla ang ating halaman. Hindi gaanong ano, mapepersa, mamamatay. Oh, yan. <laughs> Binarahan na rin ho natin ito. Ito ho ay diretso na dyan. Yan. Buong gabi po magkakatubig na ito. Talaga ho namang ano na eh. Tuyot na. Magchichinelas tayo ah. Tuyot. Oh. Kagaganda na pa naman ang ating okra. Ito po yung malalaki ng okra. Oh. Ang ganda po. Mula nung nalinisan, no, susukob na siya. Iniiwasan ko lang yung ano dito. Oh. Kakapag-spray na rin. Yung usong kabayo. Meron na oh. Asa na yan? Kakapag-spray na tayo. Ayun oh. Meron na rin pa ilan-ilan eh. Kakisig na pa man din. Lalaki na ho. Malapit na tayo maka-okra. Check natin yung usong kabayo. Ay, dami na oh. Solomon daw ang nakakadali dito yan oh. Ang ano. Yan ano. Yun oh. Yan oh. Ang bibilis. Bibili na tayo ng ano yan oh. Para nga po magbubulaklak na siya oh. Yan oh. Malapit na malapit na malapit na po. Pwede ho siyang magbunga na ng isang dangkal. Oh, yan pag po lumapad pa yan, pwede na siya magbunga. Ito po yung aking pinoprotektahan pa oh. Ito yung mga bagong tanim natin. Yung gangga 25 cents pala ang po oh. Naiiga siyang maigi. Kawawa po naman. Kaya dapat mabasaan natin. Puntahan po natin isang outlet.
Lahat ng outlet bukas. Yan, ito po yung isa. Oh. Yun ang gagaling dun sa dulo. Yan, may dumaraganas po na tubig. Yan, papunta dyan. Yan, haharangan po natin ito dito. Ito naman yung ating drainage. Yan, oh. Patapon na yan. Ngayon po naman ginawa natin, papasok. Oh. Yan, papasok. At saka po pala kaya mahal ngayon ang pechay. Yan, oh. Ito ang nangyayari sa mga pechay. Oh. Puro butas. Yung pechay natin. Mahal ang farm gate. Diyan na po yung tubig natin, oh. Malakad na siya. Oh. Yun dito na po, oh. Wala pang sumisibol dito sa isang ano na to, ah. Yan, ito na po yung ano. Yan, ito po kita na, oh. Yan po na may sumisipsip yung tubig pa pare yan. Basta po masentro yung gitna, kabilanan, mapupuntahan na po ng tubig yan. Kahit hindi natin diligan. Kasi nanonood yung mga ano, tubig dito. Oh! Papatubig! Piyo karte. Pasaka pa eh. Nagkaig rin ho yung ating pechay. Kaso nga ang dami namang insekto. Lalapad na.
Yan, patuloy na po yan. Magdamag na po nating aanuhin yan. Mababasaan ng tubig. Gabi, mapupuno po ito ng tubig. Opo, yan. Kasi oh, parang 1 week na siguro tayo dito na nagpatubig. Oh, 1 week na yung nakalipas, patubig na ulit tayo. Kasi oh, ito na yung kondisyon ng ating lupa. Nabasa. Ah, tuyot na. Pero yung medyo malalim po naman, moist pa ng kaunti. Oh. Pero mas maganda yung medyo maagahan na natin. Chichik po natin yung ating pinapasok doon sa irrigation. Nasaan na yun? Ayun. Parang dito. Ito na. Buksan na natin ito. Para mas lumakas. <laughs> Ayan na ho yung tubig oh. Kunting ikot lang natin. Andito na siya oh. Ayun oh. Panalo. Nasa sitawan na po. Yan. Ah, laki oh. Lakas, parehas. Ito yung pinakamalakas. Pabor na pabor ho sa sitaw. Ito pa oh. Lalaki naman ho ng litak ay oh. Talagang tuyot na tuyot. Bubuksan pa po natin itong kabila.
Eh, lalim. Tayo harvest na ng ilan. Maging pang sarili sa bahay. Pangonsumo. Bilis oh. Ah, kapalagad ng bunga oh. Haba niya. Kung di tayo nagpatubig, di agad natin ito mausisa. Oh. Haba. Sagad eh. Bala po, salamat po sa inyong pagsama ano. Ngayon pong episode dito, ano, pagpapatubig po natin. Yan oh. Tapos ay dumali na rin po tayo ng ano, ng sitaw. Yan oh. Harvest na rin po tayo.
Oh. Ayun, dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po subscribe sa akin channel, pa-subscribe na lang, pa-click na lang po notification bell para maging updated po kasi sa susunod ko pa videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.